Hello, good morning. Ohayo gozaimasu guys. Time check is six oh five. So dito ulit tayo sa Bulacan Sports Complex Tennis Court. Ang uh, gagawin natin ngayon is lalagyan ko ng tarpaulin itong net. Yung pinakaibabaw niya na kulay white para gumanda yung net. Kasi ang itsura niya is wala na yung white niya sa ibabaw. Ito, ganito itsura niya guys. Ayan. Yan, ganyan. So dapat yan, makapal yan na kulay white yung ibabaw niyan. So dahil nga napu-, nabubutas siya, ang ginawa namin is tinali namin. So pag tinali mo siya, yung white niya is magiging ganyan. So kaya ngayon, lalagyan natin ng mm-hmm, lalagyan natin ng tarpaulin. Tatahiin natin. Ito, ganyan. Ito yung tarpaulin na ginupit ko. Tatahiin ko and then go. <clears throat> Tatahiin ko dyan sa net. Ayan, ganyan. Hanggang dyan sa, dyan sa dulo, papunta ron. Ayan, haba, di ba? So, kailangan ko ng tarpaulin. So, yun. So, yun, tara. Kabit ko na tong mga tarpaulin. So, kulang pa. Maghahanap pa ako ng tarpaulin na magugupit para mailagay dito sa net. Okay. Let's go! So, yun, naitahi ko na. Kaya ang problema, konti lang kasi yung tarpaulin ko. Kulang na kulang siya. Kaya kailangan kong maghanap pa ng tarpaulin na gugupitin para ilagay dito. Sobrang kulang na kulang ako. Kasi nagamit ko na dun sa ibang tarpaulin, nagamit ko na dun sa kabilang court. Hmm, so, ayan, tingnan mo. Yan. Ito, nakabit ko na, yan. Ay, kabitan ko na yan. So, yan, yung git-, sa gitna pa lang, wala pa yung mga gilid. So, kailangan maghanap ko pa ng tarpaulin. So, yan ang itsura ng net pag merong kulay white. Ganyan talaga yan. So, anong nangyari yan, wala na yung kulay white niya. Kaya nilalagyan ko ng tarpaulin para maging ganyan at magmukhang bago na naman.
So ayan, hirap kasi mag-request dito sa Kapitolyo. Ang tagal bago dumating ng net. Ilang taon na kami may request, hanggang ngayon wala pa rin yung net na nire-request namin. Kaya ginagawa na lang namin ng paraan. So ayan, hahanap lang ako ng tarpaulin na magugupit para mailagay dyan. Para magmukhang bago na naman yung ating net. So dalawa na lalagyan ko, yung court number four. Lalagyan ko rin yan. Ito court number three. <clears throat> Itong court number two. Okay pa to. Buo pa yung white niya. Tingnan nyo. Ayan yung original niya. Kulay white niya. Yan, yan ang original. Buo pa tong court number two. Ito yung nilagyan ko. Yan, ito nilagyan ko nauna. Ito ang court number one. So, ayan. Oh, ayan siya. Ito yung original. Then, nasira na yung banda rito. Ayan. Nilakpan, tinakpan ko na para di na lumaki yung mga sira. Ayan. Ayan, buo na siya. Oh, hanggang doon sa dulo yan, nilagyan ko. Kaya naubos yung tarpaulin ko. So, ayun ang itsura ng net sa court number one. Mukha siyang bago. Diba? Ang gandang tignan. Oh, yan. Mukha siyang bago. Kaya ganun din ang gagawin natin sa court number three and number four. Itong number two, saka na lang kasi buo pa naman eh. Matibay itong number two eh. So, ayan, number three and number four. Gagawin natin yung net niya para magmukhang bago. Yan. Ganyan ang lalabas. Ayun. <clears throat> So, yan. Maghahanap muna tayo ng tarpaulin na magugupit. So, yun. Hahanap lang ako ng tarpaulin na magugupit natin para mailagay natin dyan sa net. Ayun, ayun, yan. Okay. Kita-kits ulit tayo pag nakakuha na ako ng tarpaulin. Okay, thank you. Babu. Arigatou gozaimashita. Bye-bye. Thank you. Maglalaro muna ako. And then, sa maghanap ako ng tarpaulin. Okay, babush!